Gugulay po tayo ngayon ng talbos ng kamuting kahoy. Ito po may sili, linagyan ko ng sili. Hiniwa ko po ng maliliit yung kamuting kahoy na talbos. Yan po mga kamarites, nakasalang na. May sili. Lipat po mga kamarites dito sa kahoy. Ang tagal kasi doon sa gasol. Gusto ko yung naaanuhan ko ng apoy. Parang natatagalan ako magsaing sa gasol. Mas gusto ko talaga mga kamarites sa kahoy kaysa gasol kasi dito madadamihan mo ng gatong. Doon ang tagal. Ito, ilalagay na natin mga kamarites yung unang piga natin. Ganyan kasi ako pag nagulay. Inaano ko, linalagay ko ito pag malapit ng maluto. Ayan po. Sinahugan ko ito na pritong galunggong. Hindi na natin iubos ito. Kasi parang ang dami na. Marami yung napiga ko. Bituka ng isda, yung yellowfin, tsaka sinahugan ko pa ng pritong galunggong. Maanghang ito mga kamarites, may sili ito. Ayan o, patutuyuin natin, palalabasin natin yung mantika. Gusto ko kasi, gusto ko kasi nito yung medyo tuyo. Yung lumalabas na yung mantika na nyog. Yan po mga kamarites, luto na po ang aking gulay na kamuting kahoy na may sili. Yan po, oh, nagmamantika na po. Pinatuyo ko po yung sabaw. Yan po ang masarap po. Maanghang po yan. Yan po mga kamarites ang ulam namin ngayon. Ginataan na kamuting kahoy na may sahog na bituka ng yellowfin, saka pritong galunggong. Yan po mga kamarites. Masarap po ang aming ulam ngayon. May sili. Yan po. Salamat po sa panunood.